Hello mommies, may share po ako sa inyo as dagdag kaalaman as a mommy, ito yung nakakasama kay baby na hindi alam ng mararami. So ako po si Dr. Pedia Mom, pediatrician at isang nanay din katulad mo. Kung gusto mo ng mga ganitong content, pedia tips, parenting tips at gabay sa pag-aalaga kay baby, subscribe to our channel, Dr. Pedia Mom. Number 1, nakakasama kay baby, yung exposure sa sobrang ingay. Ano nga ba yung sobrang ingay para makasama kay baby? Ito ba yung ingay sa palengke? Yung ingay sa eroplano? Or yung ingay ng concert? So bago yan, kailangan malaman nyo na nami-measure yung ingay. Ito yung decibel. It measures the intensity of the sound. So ito nga yung decibel chart natin, no? Makikita nyo dyan sa decibel chart na kapag umabot na ng 80 above decibel, harmful na kay baby, hazardous na siya. May masamang epekto sa tenga ng tao. Ang tanong dyan, Doc, okay lang ba na dalhin si baby sa isang concert? Ang concert or yung typical rock concert, umaabot po yan ng 90 to 120 decibel. At according to my reading, kapag 14 minutes na and longer than that, masama na yung epekto nito. Eh sa concert, hindi naman 14 minutes lang yan. Hindi naman kayo aalis agad-agad dahil magtatagal pa kayo ng isang oras. So ang answer ko dyan is no. Huwag niyo isama si baby sa concert, lalo na kung wala siyang hearing protection. Or, mas maganda, huwag niyo na lang siyang isama. Eh paano po daw kapag yung ingay ng eroplano? Ang ingay naman ng eroplano ay umaabot ng 100 plus decibel. Ito yung kapag nagte-take off na siya. Dagdag pa dito, nagbibingi si baby tapos nagkakaroon ng difference yung pressure kaya sumasakit. So, mas magandang gawin, mag-ready po kayo ng hearing protection. Plus, kung infant yan, mag-ready po kayo ng pacifier. Kung naman toddler, pwedeng lollipop para lumulunok siya. Next na nakakasama kay baby, yung paiba-iba yung gatas. So, bakit? Bakit nakakasama yung paiba-iba yung gatas? Pwede po kasi siyang mag-cause ng kabag or yung hangin sa tiyan. Yung example ito kapag kuwari, mayroong soft stool si baby. Tapos, after 1 week, meron naman siyang soft stool, nagpalit na naman si mami ng gatas. Paulit-ulit na nagpapalit. Kung ang cause ng pagtatai ni baby is yung gatas, hindi pa talaga mag-okay yan kung 1 week nyo lang siyang nire-assess. It will take time bago maayos yung pupo ni baby. And according to my reading again, it will take almost 6 weeks bago siya mag-okay talaga. So, might as well na kung nag-worry kayo kung may allergy si baby sa gatas or hindi siya hiyang or meron siyang lactose intolerance, magpa-check up po kayo sa kanyang pediatrician para magkaroon kayo ng idea or bigyan po kayo ng go signal na yes, kailangan niya magpalit. Pero tandaan po ninyo na hindi agad mag-okay yung kanyang pupu. Another example is yung magpapalit na naman ng gatas si baby dahil akala nyo hindi niya hiyang dahil hindi siya tumataba. Pero pag tinitignan mo naman yung chart niya or yung kanyang, ipa-plot mo yung kanyang weight dun sa chart, Okay naman yung timbang niya, hindi lang siya tabain. So again, mas mainam na magpatingin kayo sa inyong mga pediatrician at hintayin yung go signal kung kailangan na ba talagang magpalit ng formula milk. Third na nakakasama kay baby, yung pinapataba niyo siya. As in yung pinapataba na parang ganito. Yes, nakakasama po yan. Hindi po maganda yung ganyan kalaki si baby or yung pinapataba niyo siyang ganyan dahil yung pagkakaroon ng overweight or yung worse is obese ay risk factor ng pagkakaroon ng diabetes or yung sakit sa puso. Worse kapag nagdiarrhea po sila, lalong mahirap. Mahirap hanapan ng ugat. Tapos, madali silang ma-dehydrate dahil nga ang ganitong baby, marami yung fats nila kaysa sa protein. Alam niyo naman na mas madaming content ang protein kaysa sa fats. So kapag magdadiarrhea yung isang baby na mataba at yung medyo skinny pero maputi na, mas mauunang madehydrate yung mataba. Na, oo, alam ko, cute ang pagiging chubby. Ako din, sa anak ko, gusto ko maging chubby-chubby siya. Pero kung okay naman ang kanyang weight gain, tapos pasok naman siya sa ideal body weight, okay na po yan. Wag na po kayo mag-worry na hindi siya masyadong mataba. Basta't ang mahalaga is healthy naman siya, di ba? Yun naman ang mahalaga talaga. Number 4 na nakakasama kay baby, yung nanonood ng short clips, kagaya ng FB Reels, YouTube Short, TikTok, lalo na yung TikTok. Kasi madali lang siyang i-swipe up, di ba? Madali lang siyang ganunin. Ang harmful effect po niyan is lumiliit po yung pasensya ni baby. Nagkakaroon po siya ng short-tempered. Kaya mapapansin nyo, yung mga bata, mainitin ang ulo. May effect din po yan sa development ni baby. Kaya please refrain your baby having his or her phone or yung mga tablet niya or kahit yung TV, kahit ako yung anak ko, binabawalan ko siyang manood ng mga short clips. Mas maganda na yung manood siya ng 30 minutes na video, yung mga movies, mga series, wag lang yung mga short clip. Pang matanda na po yun. Pero sa mga baby, please, avoid nyo po. Next na nakakasama kay baby, yung everyday Cerelac. Pero, hindi ko sinabi na masama ang Cerelac ha. Ang sinabi ko lang is yung everyday. Dahil ang recommendation, meron dapat variation or variety yung mga kinakain ni baby. Like ngayon, Monday, ang kinain niya is lugaw. Tapos bukas, ma-protein dapat, kakain siya ng itlog. Then kinabukasan, yun, Cerelac na. Pero yung everyday Cerelac or everyday na instant, yun ang nakakasama. Actually, meron na akong ginawang video about Cerelac. Ang sinabi ko kung nakakasama ba yung Cerelac. I-click nyo na lang po yung video na yon at marami po akong binanggit about information sa Cerelac. Number 6, isanay sa walker. Bakit? Alam ko po na ang walker ay hindi kailangan talaga ni baby.
Pero makulit ako, tinry ko pa din. Ang nangyari, is delikado talaga. <laughs> Yung baby ko, humahakbang siya sa walker. Talagang delikado po ang walker. Actually, kahit hindi mag-walker ang baby, mag-walk talaga yan. Yung iba, ginagamit yung walker para maiwan nila si baby. Yun ang delikado kapag iniwan mo si baby. Lalo na kapag mabilis silang maglakad or talagang nagtatakbo na talaga sila. Yung iba, tinatry nilang mag-abot ng mga gamit at yung iba nagkakaroon ng aksidente. So magpapakita po ako ng mga ibang videos kung saan makikita talaga na delikado po ang walker. Next delikado or next na nakakasama is yung pagsubo ng mga lumang laruan. So gaano po kaluma? Yung mga antik na laruan, yung mga laruan na gawa noong 2008 and o mas matanda pa doon. Yung mga laruan na may metal alloy. Bakit? Dahil nirecall po yan ng tinatawag nating batas na Consumer Product Safety Improvement Act. Dahil sa posibilidad na magkaroon ng lead toxicity si baby. Itong batas na to, itong Consumer Product Safety Improvement Act, it was signed into law requiring toys and infant products to be tested to mandatory standards before being sold. Kasi yung paggawa po ng laruan, gumagamit po tayo ng lead. Yung sobrang lead sa katawan ng baby ay nakakasama. Ang symptoms po nito ay intellectual disability, irritability, vomiting, nausea, poor growth, tapos yung iba cerebral palsy. So, lahat po sa brain. Pero yung mga bagong laruan ngayon, huwag na po kayo mag-worry dahil nga sa batas na ito, sinusigurado na ang lead na nasa laruan ay hindi na hazardous. Pero tingnan nyo na lang yung mga iba nyong laruan, beware po kayo dahil baka isubo lagi ng bata yan at doon po tayo magkakaroon ng problem. Pero kung nandyan lang yan, hindi po yan delikado. Pero yun nga, yung sobrang luma ninyong laruan na binigay po sa inyo ng mga nakakatanda sa inyo, baka isubo nila ng isubo at yun po yung posibilidad na magkaroon ng lead toxicity. Anyway, yun na muna ang unang topic natin sa 7 things na nakakasama kay baby na hindi alam ng marami. Kung marami pa po kayong questions, comments, and suggestions sa video na ito, please comment down below sa comment box section and let's find out kung magagawa natin siya ng content. Kung nakatulong po sa inyo to, please do like, share, and subscribe to our channel, Dr. Pedia Mom. Thank you!